Kaya tinatanong namin kung saan kayo, kung reading class lang o check up ng mata.
Wow, hindi pa man gumaganda na sa si Mami, oh. <laughs> Oo nga. <laughs>
Kailangan maganda ako dyan, ha?
Yan, ito po ay uh, pagpapaganda sa ating mga mami, sa ating mga nanay. Yan. Facial. Free facial dito naman po sa mga may malamig sa katawan, may mga bali, pilay, yan. Dito naman po ay uh, pagpapamasad. Yan. Yan. Dito po ito, uh, community outreach ng Grand Villamor Eagles Club dito po sa San Mateo, Rizal. Yan.
Kuya, pabukas na.
Collaboration po ito ng uh, maraming club. Yan. At dito naman po yung mga pangalan ng mga mabibigyan ng salamin, ng mga reading glass. Yan. Dami pong nakapila na nangangailangan ng reading glass. Yan. Yan. Dito naman po inaalam ko ano ang grado ng kanilang mga mata para mabigyan po sila ng reading glass. Yan. Right. Yan. Dito po yung pulistahan ng mga para dito sa reading glass. Kumukuha po sila ng number para sa pagtawag ng kanilang pangalan para hindi magkagulo. Yan. Para pila-pila lang po sila. Yan. At siyempre, mayroon din po tayong libreng pagupit. Yan, libreng gupit dito rin sa ating mga kababayan dito sa San Mateo, Rizal. Yan. Yan, may mga pila na rin magpapagupit. Biglang gumawa po si Lolo. Oh, batang-bata. Yan. Alright. Ayos. Tuloy-tuloy po yan hanggat mayroon po tayong mga dumarating na mga kababayan dito para humingi ng tulong dito sa aming community service, community outreach. Yan, kanina po nagpakain na po tayo ng mga lolo at lola at pati kasama ang mga bata. Nagpa-feeding program din po tayo kanina. Yan. Alright. Nandito rin po ang mga kawani ng barangay. Uh, umagapay at umalalay din po sa amin dito sa San Mateo, Rizal. Andito rin ang mga kuya na aming ka-collaboration. Yan.
Alright. Okay. Ang aking mga kasamahang kuya nandito rin. Yung aming mga tarpaulin nakalagay dito, nakalagay dito sa gilid lang. At siyempre yung dalawang kuyang gwapo, Kuya Engel at Kuya Noel. Yan. Right. Grand Villamor Eagles Club Community Service. Yan. Ito po ang aming ang, ang si Kuya Gob. Yan. <laughs> Yan. Ito po ang Mandaragit Elite Equalizer Eagles Club. Okay, si Kuya Chris Ernie ng Grand Villamor Eagles Club. Yan. Okay. Ito po yung mga club na nagsama-sama para uh, mabuo ang uh, community outreach na ito. Yan. Ito po, Grand Villamor Eagles Club in collaboration of Phoenix Elite Eagles Club, Pamayanang Handa Eagles Club, and Grand Villamor Eagles Club. Yan. Eagle Doc John Catalonia and Domingo, ang aming chartered Tihada, ang chartered governor. Yan. Right. At siyempre, doon po sa mga ano, mamimigay din po tayo ng wheelchair. Yan. Yan po ang mga libre dito na aming ginaganap. Optical mission, health and wellness, massage, haircut, facial, feeding activity, wheelchair distribution. Yan, yan po ang magaganap ngayong araw dito sa San Mateo, Rizal. Yan, sana dinala rin namin yung aming uh, tarpaulin na yan. Ayan po, iisa na lang po yung wheelchair. Yan. Pero marami po yan kanina. Meron ng mga nabigyan ng mga wheelchair.
Po yung pila natin. So medyo mataas po yung numbers niya.
Yan. Andara, ang dalarang po namin ay uh, kum, uh, Grand Villamor Eagles Club Community Service.
Kasi ay mga mabababa po yung numbers para po magdire-diretso na po kayo mamaya.
Yan. Nag-umpisa po tayo ng seven o'clock A M.
Po.
Yan.
Anong, anong number na daw po?
Alright. Today is uh, March one, twenty twenty-five. March one, twenty twenty-five.